Naranasan mo na bang husgahan dahil lang sa itsura mo? O kaya, natakot ka sa isang bagay na hindi mo pa naman kilala? Sa buhay, madalas tayong kakos sa mga bagay na hindi natin naiintindihan. Kagaya ng isang nilalang na tinatawag na kapre, kinatatakutan ng lahat, pero kakaunti lang ang nakakaalam ng kanyang tunay na kwento. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento na magbibigay inspirasyon sa iyo araw-araw. Noong unang panahon, sa isang baryong napapaligiran ng malalawak na bukirin at makakapal na kagubatan, laging ikinukwento ng matatanda ang tungkol sa kapre. Malaki raw ito, mabalahibo, maitim ang balat, at laging nakaupo sa punong balete habang naninigarilyo ng mahiwagang kabako. Sa bawat usok na bumabalot sa paligid, dumadagdag ang takot ng mga tao. Huwag kang magpapagabi sa gubat, babala ng mga magulang. Kapag nahuli ka ng kapre, hindi ka na makakabalik. Dahil dito, walang batang nangangahas lumapit sa kagubatan. Lahat ay takot, maliban kay Pedro. Si Pedro ay isang batang masayahin, matanong, at puno ng tapang. Lagi niyang naririnig ang mga kwento tungkol sa kapre. Ngunit sa halip na maniwala agad, gusto niyang makita kung totoo nga ba. Paano kung mali sila? Paano kung hindi ganun kasama ang kapre? Tanong niya sa sarili. Isang gabi, matapos tumulong sa kanyang ama sa bukid, dumaan siya sa may balite. Tahimik ang paligid, tanging huni ng kuliglig at ihip ng hangin ang maririnig. Ngunit may kakaibang bagay siyang napansin. Usok na parang ulap na unti-unting pumapaitaas. Nang tumingin siya, nakita niya ang isang dambuhalang anino. Ang pulang baga ng kabako nito'y kumikislap sa dilim. At sa gitna ng mga sanga, nakaupo ang kapre, malaki, mabigat, nakatingin sa malayo. Kinabahan si Pedro. Malamig ang kanyang mga kamay, at ang kanyang tuhod ay nanginginig. Handa na sana siyang tumakbo, pero biglang nagsalita ang nilalang. "Bata, huwag kang matakot. Hindi ako halimaw na iniisip mo." Nagulat si Pedro. Hindi niya akalaing marunong magsalita ang kapre. At higit sa lahat, hindi ito mukhang galit. Bagkus, malungkot ang mga mata nito, parang nagtatago ng kwento. Dahan-dahan, lumapit si Pedro. Doon niya nalaman ang katotohanan. Hindi pala halimaw ang kapre. Siya pala ang tagapangalaga ng kagubatan. Ikinuwento ng kapre na matagal na niyang tungkulin na protektahan ang mga puno, ilog, hayop, at lahat ng nilalang sa paligid. Ngunit dahil kakaiba ang kanyang anyo, natutunan ng mga tao na katakutan siya. Sa tuwing may taong pumuputol ng puno ng walang paalam, ako'y nagpaparamdam. Hindi dahil gusto kong manakot, kundi dahil gusto kong ipaalala na ang kalikasan ay hindi dapat inaabuso. Nakinig si Pedro at mas lalo siyang humanga. Sa halip na halimaw, nakita niya ang kapre bilang isang bantay at tagapagtanggol. Lumipas ang mga araw, bumabalik si Pedro sa balite. Doon siya tinuturuan ng kapre. Tinuturuan siyang makinig sa tunog ng hangin, alagaan ang hayop, at igalang ang lupaing nagbibigay buhay. Minsan, nagkukwento ang kapre tungkol sa mga panahong masagana ang gubat, noong hindi pa ito winawasak ng tao. Sa bawat aral na natutunan ni Pedro, unti-unti niyang napagtanto na ang takot ay minsan bunga lamang ng kamangmangan at maling paniniwala. At kahit kakaiba ang kapre, mas malinis ang puso nito kaysa sa maraming taong kilala niya. Doon natutunan ni Pedro ang isang napakalaking aral. Hindi lahat ng nakakatakot ay masama. Hindi lahat ng kakaiba ay halimaw. Ang tunay na dapat katakutan ay hindi ang anyo ng isang nilalang, kundi ang pusong marahas at walang respeto sa kalikasan at sa kapwa. Dahil minsan, ang mga nilalang na tinatawag nating halimaw, sila pa ang may pusong mas mabuti kaysa sa tao. Mula noon, si Pedro ang naging boses ng kapre. Sa tuwing may batang natatakot, lagi niyang sinasabi, "Hindi siya halimaw. Siya ang ating bantay, ang ating kaibigan."